So, hello! Good morning! Again, it's me, ang iyong kamamshi Liz. So, for today's video, so actually kahapon, nanggaling kami sa Supplier Day. Siyempre, pag Supplier Day, may bago tayong mga stocks. Ayan, so dahil yun yung part ko, yun yung trabaho ko, hindi talaga pinapakialaman ni husband yan. Kahit ilang araw pa dyan, bahala dyan yung mga box na dyan, <laughs> may stock.
<laughs> Grabe ka naman.
O, di ba tumawa talaga siya. Dahil ang part naman niya, siya talaga yung tendero. Siya talaga yung Ay, oo, sorry naman.
Hoy, tagabuhat din ako.
Oh, taga-buhat pala siya.
Kargador kaya ako mga nagbuhat.
Or kargador. Oh. May kanya-kanya kaming
Kargador na driver pa.
trabaho. Driver ka. O ako, ano naman, taga-ayos ng mga papers, taga-kuha, taga-bayad, ganon.
Hmm.
So, may kanya-kanya talaga kaming trabaho.
Kaya nga, yung mga hard work sa akin, mga light work sa'yo.
Ah, ganon. O, sige na. So, papakita ko sa inyo, magsusort ako ng mga pinamili namin. Before kasi, pag nagsusupplier kami, syempre dahil matagal mo na silang kliyente, matagal ka nilang customer, kumbaga tiwala ka na tama yung binibigay nila sa'yo, tama yung quantity, yung amount. Tapos nung isang beses, nag-sort ako, tinry ko lang na, anong tawag nun? I-check yung amount, pati yung quantities ng mga binibili namin. Tapos yun nga, so doon ko nalaman na may mga kulang, tapos sobra yung binayad ko. So syempre sayang kasi ang layo pa natin, di ba? So makukuha natin yun next supplier day. So sayang naman kung kulang, let's say ang order mo 50, tas 30 lang na ibigay. So sayang, di ba? Sayang din. Kumbaga natulog lang siya. Imbis na pag may bumili ng marami, 10, eh, tapos wala ka na palang stock. Oh. So ganon. So nung nangyari yun, lagi ko nang chinecheck. So ngayon, i-check natin ang ating mga paninda today. So, pasensya na kayo kung nakikita nyo, nakapantulog pa si Ma'am Liz dahil taglamig ngayon dito sa Australia. <laughs> Char. So, dahil hindi naman ako haharap sa customer, nakatago lang ako. Yan, kaya nakapantulog pa si Ma'am Liz. So, tara, start na tayo. Ito ang aming bodega ni Kapapa Erwin. So, ayan, pasensya na makalat. Yan na yung mga box. Yan. Yung iba na sort ko na yan. Pero yan pa lang naman.
Yan. Saan na tayo? So, nandito na ako sa pwesto ko. Yan. So, kapag hindi ganun kadami, siguro mga half day, natatapos ko na to. Pero pag madami, full day or kinabukasan pag hindi natapos. Kasi after ko tong bilangin, binibilang ko muna lahat kung tama yung quantities, tsaka tama yung amount. Kapag okay na ako, nilalagyan ko naman ng mga pricing. Kasi yung mga binibenta namin, nilalagyan ko na ng pricing para 'di ba pag may customer, hindi na yung magkano nga to, magkano nga to. Siyempre, sa dami mong SKU, meron talaga na makakalimutan mo, merong iba maaalala mo, kaya much better na nilalagyan na namin lahat para pag tinanong ni customer kung may gantong items, alam na namin kung saan kukunin at magkano yung price. Diba?
So, ayan, mag-i-start na po tayo. Ayan, nagmimili pa si Ma'am Shilis kung ano po yung uunahin ko. Kasi yung iba, konti lang yung laman. Yung iba naman, sobrang puno. Eh, ang bibigat ng box. Kaya, ayan, pili-pili muna si Ma'am Shilis. Start na tayo. So, hinay-hinay lang sa pagbukas ng box. Kasi baka tayo ay masugatan. So, actually mga mamshi, gusto ko talaga itong ginagawa ko. Ito yung part na gusto ko kasi syempre yung ugali ko kasi, ano ko sa bahay, is yung organize. Kaya pagdating sa mga sorting, paglalagay sa mga lalagyanan, paglalagay sa mga stockan, nai-enjoy ko talaga. Iba kasi kapag nagwo-work ka, di ba? Tapos gusto mo yung ginagawa mo, kumbaga kahit matagal, is nai-enjoy mo. Yun yung maganda sa work mo din, maganda din sa business kasi nai-enjoy mo kung ano yung ginagawa mo. Yun yung importante din.
So, yeah, ayan. Nakikita niyo ba ako?
Oy, ayaw. So, ayan mga mamshi, another box na naman ang bubuksan natin. So, ayan, gamit uli ng cutter. Ayan, cutter ang pangbukas namin sa mga box. Pero dahan-dahan lang, again, baka masugatan kayo.
Ayan, kailangan
Pero medyo mahaba-haba kasi yung pagsusort ko dito.
careful lang kapag, ay, ano pala to?
So, isa-isa kasing box, tas ilalabas ko yung mga product or kung ilan, tinitingnan ko kung tama yung quantity ng mga nasa resibo. Ayan, hawak-hawak ko yung resibo. So, dino-double check ko mga mams. Ayan, kung magtatali ba yung mga products, kung ilan yung mga products, mga quantity niya doon sa resibo, tsaka yung amount. Baka mamaya kulang yung products, tapos yung total amount. Minsan sa dami rin nilang kinikater na customer, minsan nagkakaganon talaga. Maraming beses na nagkakaganon. So mababait naman yung mga supplier natin. Kaya kapag after ko nito, pag natapos ko, sinasabi ko na kulang ng 3 items, tapos yung total mo is sobra. Minsan naman kapag sila naman yung kulang, eh, binabayaran ko naman kasi may mga senaryo talaga ng ganun. Dahil kapag marami kang customer na kinikater, minsan nagkakamali talaga. So, nobody's perfect. So, gawan po natin to ng part 2 kasi masyadong mahaba yung pagsusort ni Ma'am Liz. Sa part 2, papakita ko kung tama ba yung binigay ni supplier. At yung mga pricing na ilalagay ko, tapos yung mga stocks niya. So again, thank you sa panonood. Ito ang inyong Kamamshi Liz. So, pa-like and subscribe na aking YouTube channel. Thank you. God bless.